Tingnan mo andar.
So, ano sir, ang pinaka importante nga first priority is power, power supply, kuryente. Ano siya? Ang ampere meter. So balantayan siya, dapat hasta lang ta sa 20 amperes, kita mo yan. Dili pwede maglapaw sa 20 amperes.
Sentro lang.
O sentro lang sa 20 amperes. So kung maglapaw sa 20 amperes, meaning may diferensya ng kuryente. Or either guba na eh. So, maglapaw siya. So magkuhan ko ka dire, mag-adjust na ka dire. So hindi pwede maglapaw sa 20 amperes. Kay ma-fluctuate ang kuryente. So, depende na sa supply sa kuryente. So natay sa kuan. Antes ka mo, una mo ni siya una i-on mo. Pero before ka mag-on, dapat na sigurado nimo check na close, close na, close. Wala yung naka-open kasi dito, close tanan. Kay kung pag-on mo, niya open dire, naka sulod ng humay, stuck up, mas stuck up na siya. Magudayan siya. Dapat close tanan. Before ka mag-off, dapat close food. Mag-off. So, sa una, before ka mag-on, close. Before ka mag-off, close. So, bantayan. Pinakauna nga i-on, man siyang dako na motor. And then, after mag-iyon na ni siya, magsaka siya, among pagpaandar sa gamay ng motor. Okay? So, this one, pwede siya sabay-sabay ang andar. Pwede po na papunuan ko sa antes paandaron. Depende ninyo. Kaya ang uban, gusto makatipid sa kuryente, gusto na sabay. Kung gusto niyo nga daghan mo nga gamit sa kadlaw, tuloy-tuloy. Okay? Ang iyang output ani, bugas, 4 ka sako hasta 5 ka sako sa oras. Dapat malagas na ninyo ang 4 ka sako ng bugas kada oras. So, kung wala, di siya makaabot og 4 ka sako, meaning naay problema. So, yung problema, basig naay kinahanglan sa adjustment. Number one, nasa dire. Pwede nimo pahalog-halugan, pahalog dire, sa gana, sa halog yapon ng Halugan, halugan, sa dire, halugan.
Halugan.
Oh. Pahugot dito. Man, suportahan. Pwede po patamaan kay matamaan yung halog, kung dagan ng humay, pwede po din sipon dire. So, samtang gapaandar ka, ang imong mata, wala lang ka focus dire, kundi ka lantaw ka dire, bantay ka dire, bantay ka sa imong mga sa humay, bantay ko ka dire. Dire na po, isa, di ba na yung level dire? So, Ang humay, ang unpolished na direct. So, bantayan nimo nga walay mo awas direct. So, tanong sa humay ba mo awas. So, pwede na nimo makakit direct pataas. Pero, dili pwede maglakaw direct. Bantayan nimo. Okay. So, lantaw ko sa ha. Paano mag-buhat? Hindi siya tuloy-tuloy ha. Galing kay hindi mo ganun. Yan mo sa before siya open. Kunin mo. Ano naman, Awas, dapat ito ang humay. Dito sa yan. Dito. Para makontrol ninyo ba? Ano yung pag-awas? Wala yung pag-awas. Sa mga dahon, dito pa. Mga dahon, dito dito. Pwede na, ito na. Diba? Ang naman siya, katuyok siya sa biyahe. Ang humay sa color. Takwa, takwa, takwa. Takwa. Okay, sa Close, off. And then nabugta. Una na ito pandaron kaniya. Una, diya tayo polisher, polishing level control. So karon testingan nato alin sa 0, 1, 2, 3, 4. Kung unsay tsura sa bugas. So test na to alin sa 0 para makita ninyo. So 0 sa nato. Pero dili ka magliso diri nga basta-basta gaandar, galiso ka, dili pwede. Kung gaandar siya, kung magliso ka, i-close sa nimo, bisag wala ra naka-off, naka-on lang siya, basta naka-close na siya. Ayaw ra magliso diri nga naka-open. Kay mabulunan na nato ang polisher. Pwede maguba. So, dapat close mong pag-adjust na to. Either 2. O uga siya, baguan eh, pwede sa 3. Pero laon nga humay, daan, pwede 2. Kulang. Kung nipis, di na ka magbutang sa 3, kay broken na laban. Depende ka sa ulan. Pero testingan na sa alin sa pero wala na niya ang 5 basta sa 7. Design na lang siya. Basta lang ta sa 4. Okay. Ano ta? Tingnan mo. Zero. Mo, pangat ka. Butang ka sa 4.
Pwede mo ni sa makahig, pwede makahig dire. Kahigon lang nimo. Pwede sa makahig. Dason, og daghan na, pwede na nimo ma-open. So, hasta lang sa hindi pwede maglapaw sa 20. Zero pa lang na, zero. Aton test, medyo brown. Brown siya. Oh. Zero. Lain ang quality. Mas puti. Ibutang ta naman sa number 3. Number 3. Open. Mas puti siya pero may broken. Ay, nipis, nipis ang bugas. Nipis ang bugas. Number 4 na, number 4. Oh. Kaliwat ang sound. Okay. Ano yung itsura sa number 4? Pwede na. Pero init, sir, init. Init.